Nandito tayo ngayon sa Barangay Balete, Hacienda Luisita. Ngayong araw ho ay 5th year anniversary ng landmark decision ng Supreme Court na nagsasabi na dapat nang ipamahagi yung lupa sa mga magsasaka. Subalit hindi ito ibinibigay. Kaya ngayon, ito ang pamamaraan ng mga magsasaka para igiit ang kanilang karapatan sa lupa. Ngayon nagkakabatuhan, may nambabato galing sa loob, palabas dito sa mga kasama. Itong RCBC ay 182 hectares na lupa na ibinenta sa RCBC ng mga Aquino. Kahit na illegal yung pagbebenta, hanggang ngayon ay nananatili yung RCBC dito sa loob. Itong pader, concrete siya. Tapos kung makikita nyo, mas silip niya dito sa loob. Hindi lang siya isang layer ng pader. Pagkatapos ng isang pader na may barbed wire sa taas, babato, meron pang isang layer ng mga yero at pader ulit sa loob. Asan po yung nasugatan? May nasugatan ho?
Nakatali ko yung bakal sa barbed wire, oh. Yan, yan, yan ang light.
Bakit ho umabot sa buwagan ng pader yung pakikibaka ng mga mamamayan dito sa Hacienda Luisita?
Kasi, kaya ganyan, hindi kami makapasok dyan. Dati nandiyan kami sa loob. Pero nung kwan, pinasok kami ng mga PNP, sundalo, kaya kami napasok dyan. Ngayon, binabalikan namin uli. Kaya ganyan ang nangyayari.
Bakit ho sa kabila nung order na ibinaba ng Supreme Court 5 years ago, nananatili pa rin yung RCBC dito?
Oo. Oh, kaya nga kukunin yan dahil walang tanim mo, tingnan mo sa loob.
Ano ba yung nakasabi doon sa Supreme Court decision? Kapag
Ibibigay na yung lupain ng Hacienda Luisita eh. Ayaw pa rin iibigay eh. Kaya wala pang lupa ng mga Hacienda Luisita dito.
Bakit nila kinakailangang manira ng pader?
Kahit yung pagbabakod na yan, pwersahan din.
Opo.
Dinahas din kami dyan.
Opo.
Kaya hindi nila kami masisisi kung gaganti rin kami sa ganitong paraan. Marami kami nasaktan dyan. May mga nakulong dyan. Ako pangunahin nananawagan kay Pangulong Duterte.
Sa suporta sa kanyang mga pangako sa mga magsasaka. Kailangan tuparin na yung utos ng Korte Suprema noong April 24, 2012. Dahil pang 5 taon na nga ngayon. Na hanggang ngayon wala kami sariling lupa, walang hawak na papel. So nawalan kami ng tiwala sa gobyerno sa iba't ibang uri ng karahasan, pandarahas na aming dinanas.
Mak, oh, yung tropa mo,
Naging simboliko ang ginawang pagkilos ngayon ng mga magsasaka dito sa loob ng Hacienda Luisita. Bagamat ninais ng mga magsasaka na makapasok sa loob ng kanilang lupa na kinamkam ng RCBC at binakuran, naging hindi ito madali para sa kanila sapagkat batay dun sa inisyal na pagsisiyasat ng mga mamamayan dito sa loob ng hacienda, meron nagkalat na around 500 forces ng police troops dito sa loob ng hacienda. Pero dahil wala pa rin sariling lupa ang mga magsasaka na ilang dekada nang nakikibaka para sa kanilang mga karapatan, nangako ang mga magsasaka na magpapatuloy ang kanilang paglaban.